May kasabihan nga na ang bawat tao ay may kanya-kanyang lakbayin sa buhay. At ang daang iyong tinatahak ay maaaring magsanga sa iba pang daan sa mga taong iyong makikilala. Kaya ako, malaking pasasalamat ko sa mga taong aking nakikilala. Naging maganda man ang dulot nito o hindi. Dahil doon, naging makulay ang aking paglalakbay.
Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan. May mga sariling gimmick at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling kipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay parang wala nang bukas sa buhay natin, inuman hanggang sa magdamag na para bang tayo'y mauubusan. Sa ilalim ng bilog na buwan, mga tiyan natin walang laman. Ngunit kahit na walang pera, ang bawat gabi anong saya. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling gipitin ay laging isipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay hindi mo na alam ang nangyayari, kahit na anong gawin, lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Dahil ngayon, tayo ay nilimot ng kahapon. Di na mapipilitan buhayin ang ating pinagsamahan. Kung sakaling mapadaan, baka ikaw ay aking tawagan, dahil minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan.